Lubos naman ang pasasalamat ng ating mga kababayan sa Agusan del Sur sa kanilang natanggap na tulong na malaking bagay anila para sa kanilang matapos ang naranasang matinding pagbaha. Si Jennifer Gaetano ng PIA Caraga sa sentro ng balita.
Dahil sa pagbaha sa ilang bahagi ng Agusan del Sur, maraming residente ang lumikas at pansamantalang nanunuluyan sa evacuation centers. Puspusan naman ang pagbigay tulong at ayuda ng gobyerno maging sa donasyon mula sa ibang sektor sa mga apektado nating kababayan. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng isang senior citizen sa Purok Bayabas, Barangay San Isidro sa bayan ng Talacogon dahil sa sunod-sunod na ayuda na kanyang natanggap.
Nakadawat ako og daghan pang mga ayuda nga gikan sa mga barangay official nga nag-initiative sila paghatag sa mga katawhan.
Nagpasalamat naman ang punong barangay na si Donna Teresa Daligdig sa mga individual at grupong naghatid ng kanilang donasyon para maibigay ang mga ito sa mga apektadong residente na nawala ng kabuhayan at kita.
Naa poy mga individual nga mga tao nga gahatag pud sila og mga donations sama sa bugas, mga dilata, amo na kadtong na paabot sa mga naabtan gayud og baha.
Magahatag mi ron sa mga similya og sa mga katupong livelihood nga mga buhi nila nga mga baboy, manok nga naapektuhan sa baha. Amo sa ron tabangan nga makahatag mi og mga induno part, mga bahog, mga tambal man ron sa ilang mga buhi.
Umaasa ang mga residente na patuloy ang pagbigay tulong at pag-alalay ng iba't ibang sektor para sa kanilang pagbangon mula sa sakuna. May iilan pa ring residente hanggang sa ngayon ang nasa evacuation centers at naghihintay sa paghupa ng tubig baha sa kanilang lugar. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.